Hello guys. Good day sa atin lahat guys. Ayan guys, uh, trending na trending ngayon guys sa social media ang isang binata. Isang binata na napahamak. Na, napahamak siya guys dahil nakipagrelasyon sa sabi may, may mayroon daw asawa. Ang binata na pala yun guys ay walang mga magulang guys. Wala siyang magulang. O, ibig sabihin nun, walang nag-advise sa kanya. Ganun kahirap guys pag wala kang magulang, walang mag-advise sa'yo ng maganda, magandang gawin, magandang plano sa buhay. Kaya ganun kahirap ang isang walang magulang. Ang vlogger na pala yun guys ay ulila siya, wala siyang magulang. Kaya ganun nangyari sa kanya, nakipagrelasyon daw sa may asawa. Kaya maipapayo ko sa inyo guys, bago kayo makipagrelasyon, dapat kilalanin niyo mabuti. Para hindi tayo matulad sa nangyari sa isang vlogger na yun guys. Ngayon guys, kung ang kanyang mga kamag-anak ay marunong sila, marunong sila, hindi sana nasip ang buhay ng vlogger, vlogger na yan, binata na yan. Kaya lang guys, dahil sa ugali ng tao, pabaya sila sa kanilang pamilya. Ganun ang nangyari sa kanya. Kaya ngayon guys, ang mapapayo ko sa inyo guys, mag-ingat-ingat kayo sa pakikipagrelasyon guys. Kasi kahit sabihin pa natin guys na gusto tayo ng isang babae, tapos ang kanyang pamilya hindi tayo tanggap, eh ganun ang nangyari. Kaya guys, dapat <clears throat> mag-ingat-ingat tayo. Huwag tayo basta-basta papatol sa isang tao. Dapat kilalanin natin mabuti. Yun ang maipapayo ko sa inyo guys. Nakakadurog isipin na isang binata may, may talino, tapos ganun ang mangyari sa kanya. Dahil siguro sa pabaya ang kanyang mga kamag-anak guys, di ba?
Kaya ganun guys, dapat kayo nag-ingat din. Huwag tayo basta-basta papatol sa mga hindi natin masyado kilala. Ano ang inyong reaction guys? Yun lang aking masabi sa inyo. Dapat nag-ingat tayo, huwag tayo basta-basta makikipagrelasyon para makaiwas tayo sa hindi magandang pangyayari. Yun lang guys. Ano ang masabi niyo sa nangyari na yun? Isang vlogger at siya ay pinaslang dahil lang sa pakikipagrelasyon. Sino bang may kasalanan? Bakit nangyari sa kanya yun? Yun lang guys, ang tanong ko sa inyo. Good day.